Cute po nito. Laki. Cute po ng bulaklak. Tapos may isa pa.
车子回来那个叫做闲情逸致，那个钥匙要怎么来？
Dito na po tayo ulit sa inupuan namin dito ni Ayie. Ayan po ang linaw ng tubig, yung patubig nila sa palay. Linaw ng patubig. Ayan po, maganda po ang panahon pero hindi ganun katikas ang araw. Ayan po, paumpisa na, pasibol ang mga palay. Napakaganda po tingnan. Meron po din silang maliit na pond. Ayan, sana nag-enjoy din po kayo. Maraming salamat po sa panonood.